Oho.
Ayun na. Yung vloggeries ng ano, Europa, oh.
Yun.
Umaakyat na.
Yeah.
Kasi nga yung mga grapes, andun lahat sa taas ng puno.
Sayang. Oo.
Ayun oh, marami yan sa taas ng puno, yung grapes. Green grapes yung nasa taas ng mga puno.
Oo. Check muna natin.
Ayun na, inakyat na. <laughs> Grabe yan ah.
Oo. Di, viral.
Walang patawad ah.
Off, butya na.
Grabe. <laughs>
Sulit to ah.
Ikaw, makapalaglag ka dyan. Asan na yung nahuli mo?
May bubuyog, pre.
Asan yung nakuha mo?
Ito to.
Ayun na, yung nakuha mo?
Oh.
Ang lalaki pa naman nun. Ang lalaki yan.
Fuck.
Isa, ilang kilo yan? Nasa isang kilo?
Oh, hindi lang.
Oh.
Marami yan. Kaso may bubuyog nakadapo eh.
Marami. Ha?
Di kaya tirahin ako ng bubuyog, kagatin ako.
Bubuyog hindi yan. Grabe kasi yung grapes dyan, umaakyat pa.
Butya na. Sorry, sorry.
Sige na. Harvest tayo ng harvest. Wala na naman kakain niya.
<laughs> Kaya nga ni.
<laughs>
Oh.
Wala nang. Oh.
Hindi, kaysa naman masayang ba? No?
Eh,
Pag ano natin, oh.
ang problema naman, walang kakain dyan.
Yun lang.
Panay harvest tayo. Ba't kasi may-ari nito ayaw kumu ano, kumukuha. Pinapakain lang sa atin yung may-ari ng bahay.
Oo nga eh. No?
Yung may tanim kasi nito, hindi nila hina-harvest. Kami pinapa-harvest, ayaw nila mag-harvest.
Yung may-ari ng accommodation. Oo.
Kami tuloy nakikinabang.
Lang, pre.
Pero nagsasawa naman kami, nakakasawa rin.
Mm.
Oh, okay na? Uy, dahan-dahan ha.
Akang? Kaya? Oo.
Dahan-dahan.
Good.
Dahan-dahan ka lang. Aha. Inakyat na ng vloggeries ng Europa yung mga grapes. Walang patawad.
<laughs>
Pero hindi naman kakainin yan.
Ah. Ito ah. Ah.
Asan na yung mga ano, na kuha sa taas ng puno?
Kaka. Ito, ito.
Patingin. Ay, grabe.
Limang kilo.
Yung iba kasi nasira, no? Kasi hindi ma-harvest harvest.
Solid, oh.
Hindi, hindi natin kasi hina-harvest.
Yan, naglalaglagan.
Ay, ang dami.
Yes, solid.
Grabe, oh.
<laughs> Only in Hungary.
Grabe, oh.
<laughs>